Noong May ten, nineteen forty, ilang buwan matapos ang pagsuko ng Poland sa Germany, nagsimula ang pag-atake ng Wehrmacht ni Hitler sa Western Europe. Binaypas ng kanilang puwersang militar ang Maginot Line sa France at dumaan sa Ardennes Forest. Sa araw ding yun, ilang libong German paratroopers ang tumalon sa Holland. Ang kanilang misyon ay kontrolin ang mga air bases at mga tulay sa syudad ng Rotterdam. Kasabay nito ay meron ding ipinadalang war machine si Hitler sa Belgium. Ito ang kwento ng invasion ng Nazi Germany sa France at Western Europe noong Mayo nineteen forty, matapos ang kanilang successful na invasion sa Poland na nagresulta na sa isang malawakang digmaan hanggang sa maging digmaan na ng mundo.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V.
Matapos ang pagdideklara ng digmaan ng France at Britanya sa Germany noong nineteen thirty-nine dahil sa pag-atake ni Hitler sa Poland, nagsimulang umatake ang puwersa ng Germany sa Western Front noong May ten, nineteen forty, alas singko trenta ng umaga, nang magmarcha ang Wehrmacht sa Belgium tulad ng ginawa nila noong nineteen fourteen sa unang digmaan sa mundo. Pero yun pala isang decoy lamang ng mga Germans. Ang kabuuang puwersa nito ay nasa Ardennes Forest dumaan. Sinalubong naman kagad ito sa Belgium ng French Army kasama ang British Expeditionary Forces para pigilan ang pag-advance ng Germany sa Western Europe na ikinatuwa ni Hitler dahil kinagat ng Allied Forces ang kanyang decoy at inutos kay Hermann Göring, ang head ng Luftwaffe or German Air Force, na huwag bombahin ang mga kalaban at pabayaan itong pumasok sa Belgium.
Pinagpatuloy ng mga Germans ang kanilang diversionary tactics at invasion sa Belgium at dinagdagan ang kanilang puwersa sa lugar noong May eleven, nineteen forty. Ang kanilang goal ay makuha ang napakalakas na fortifikasyon ng mga Belgian na nasa Albert Canal. Pero madali itong nasakop ng mga Germans nang pasabugin nila ang Fort Eben-Emael na siyang nagbigay sa Wehrmacht ng reputasyon bilang napakalakas na puwersa sa mundo. Matapos bumagsak ang fortifikasyon ng Belgium, lahat ng mga Belgian civilians ay nagsilikas sa kani-kanilang lugar para pumuntang Paris, France para sa kanilang kaligtasan. Na siyang dahilan sa pagbaha ng refugee sa French capital, kaya lahat ng Belgian refugee ay nilipat ng Red Cross sa south ng France para masigurong ligtas ang lahat ng civilian dahil alam nilang pinakatarget ng mga Germans ang Paris. Nang makapasok ang mga German sa syudad ng Liège noong araw ding yon, May eleven, nineteen forty, lumala ang pagpanik ng mga tao sa buong Belgium, lalo na't alam nilang napakabrutal ng mga Germans sa mga civilians, tulad ng ginawa nito sa mga Polish sa Poland. Mas lalo pang naging malala ang sitwasyon sa Belgium nang i-unleash ng Germans ang kanilang Luftwaffe sa lugar, binomba at sinira mga strategic crossroads, mga airfields, refineries at mga fuel supply depots, kasamang binomba ng German Air Force ang mga syudad sa northern at eastern France na nagresulta sa pagkamatay ng napakaraming French civilians. Habang sa Netherlands ay pinagbobomba rin ng Germany ang pantalan ng Rotterdam kahit pa man na sumuko na ang Netherlands sa mga Germans. Samantala sa Britanya, ang bagong Prime Minister na si Winston Churchill ay determinadong ipagpatuloy nila ang digmaan laban sa Germany kahit ano pa man ang mangyari sa kanyang sinabi sa broadcast ng kilalang British Broadcasting Network. Pero sa loob ng tatlong araw, napasok ng Germany ang teritoryo ng France mula sa Ardennes Forest, ang main offensive force ng Germany, at dumiretso sa bayan ng Sedan noong May thirteen, nineteen forty. Nagulat ang mga sundalong Pranses sa mga kagamitan ng mga Germans. Meron itong mga machine guns at mga hand grenades na siyang nagresulta sa pagkatalo ng mga French at sinakop ang syudad sa loob lamang ng isang araw.
Nang marating ng mga Germans ang Meuse River, ang natatanging obstacles nila papunta sa France ay nahirapan silang tumawid sa ilog na nagbigay ng pagkakataon sa mga Franses na bombahin sila ng bombahin ng kanilang mga kanyon, pero na-neutralize ng mga Germans ang mga Franses at naglagay ng mga iron beams sa mga Germans para magtayo ng tulay sa lugar. Matapos ang matagumpay na pagpasok ng German forces sa France, ang French Prime Minister na si Paul Reynaud ay tumawag kay Winston Churchill at ipinaalam nito sa British Prime Minister na natalo na sila ng mga Germans. Wala silang kalaban-laban sa napaka-advanced na kagamitan ng Germany, hindi sila makagalaw dahil ang kanilang main force ay nasa Belgium na patuloy na nakikipaglaban sa decoy ng mga Germans na kahit decoy lang ang kanilang kinakalaban ay napakalakas pa rin. Habang sa Paris ay hindi na makontrol ang sitwasyon dahil sa walang tigil na pagbaha ng mga refugees mula sa Belgium at Northern France, lahat ng mga public buildings sa Paris ay napuno ng refugee hanggang sa mga parke na lang ito ay nilagay ng French authorities sa Paris. Napuno rin ng mga German spies ang lugar na humahalo sa mga refugee para magbigay ng intelligence sa paparating na mga German forces. Para mabawi ang sitwasyon, nag-counterattack ang mga French sa pamumuno ni Colonel Charles de Gaulle, ang head ng French Tank Brigade, dahil mas marami ang tangke ng mga Franses kesa sa mga Germans. Umatake ito noong May seventeenth, nineteen forty. Pero dahil walang air support ang tank division ni Colonel de Gaulle, wala itong kalaban-laban sa mga German Stukas. Winasak na walang kahirap-hirap ng mga Stukas ang mga tangke ng France. Ang mga Stukas ay parte ng Luftwaffe ni Hermann Göring. Noong May twenty-six, nineteen forty, wala nang pumigil sa pag-advance ng mga Germans sa syudad ng France papuntang norte. Merong maliliit na resistance pero wala itong awang tinalo ng mga Germans kaya patuloy sila sa kanilang pag-advance hanggang sa marating nila ang English Channel sa norte. May twenty-eight, nineteen forty, napalibutan ng German forces ang puwersa ng Belgium pati na ang British Expeditionary Forces sa bahaging norte ng France. Sa araw ding yun, sumuko ang hari ng Belgium sa Germany kasama ang kanyang militar, pero umatras ang British forces sa baybayin na nagresulta sa final na pagkolaps ng Allied forces sa lugar.
Habang sa Paris, pinalitan ni Reynaud si Gamelin dahil sa kapalpakan nito at ipinalit si General Weygand at ginawang Vice Premier si Philippe Pétain, isang matandang veterano at bayani sa First World War. Kahit ganun pa man ay walang choice ang bagong general ng mga Franses na si Weygand, kundi iutos ang pag-atras ng kanilang buong puwersa sa Belgium sa labanan papuntang Dunkirk. Inutos naman kagad ni Churchill sa lahat ng mga barko at anumang klaseng vessels na lumulutang na tumawid sa English Channel at kunin ang mga sundalo para ma-evacuate ito papuntang Britanya. Nang malaman ni Hitler na ayaw makipag-negotiate sa kanya ni Churchill at nagpadala pa ito ng napakaraming barko para kunin ang kanilang mga sundalo, inutos nito na atakihin ang Dunkirk. Ilang libong French soldiers at British soldiers ang namatay sa labanan. Inatake pa ng Luftwaffe ni Göring ang mga barko ng Britanya sa himpapawid, pero tagumpay pa rin na na-evacuate nila ang mahigit sa two hundred thousand na French at British soldiers mula sa Dunkirk papuntang England. Habang sa kabilang side ng English Channel sa Dunkirk, sinakop kagad ito ng mga Germans. Naiwan sa Dunkirk ang lahat ng mga military equipments ng mga Briton, mga trucks, mga baril at mga bala, mga artilleries, pati na ang kanilang mga tangke ay iniwan sa Dunkirk na kinuha naman kaagad ng mga Germans. Nagpatuloy ang offensive ng mga Germans sa France kahit na natalo na ang mga Franses, gusto pa rin ipagpatuloy ni Reynaud at Colonel de Gaulle ang digmaan laban sa Germany. Habang sa Rome, Italy noong June ten, nineteen forty, ang pinuno ng bansa na si Mussolini, ang Il Duce, ay nagdeklara ng digmaan sa France at Britanya dahil gusto rin itong makihati sa tagumpay ng kaalyado nitong bansa, ang Germany. At higit sa lahat ay gusto nitong makontrol ang syudad ng Marseille sa southern France at ang pagdi-disarm ng French soldiers sa Corsica at Tunisia. Lumipat naman kaagad ang French government sa Bordeaux at nang kumalat ang balita na malapit na sa Paris ang mga Germans at napakabrutal nito sa mga civilians, nagpanik ang lahat ng tao sa Paris. Ang iba ay madali ang nagsitakasan sa syudad habang ang iba ay kung saan-saan na lang nagtatago. Isang malawakang exodus ang nangyari, mahigit sa ilang milyong Parisian ang umalis sa Paris.
At noong June fourteen, nineteen forty, tagumpay na nagmarcha papasok sa syudad ng Paris ng German forces. Sa araw na yun, lumilipad na ang Nazi swastika ng mga Germans sa Eiffel Tower sa Paris, simbolo ng kanilang pagkapanalo laban sa mga Pranses at nagpapatunay na nasakop na nila ang France. Noong June sixteen, nineteen forty, na-outmaneuver si Reynaud ng mga Council of Ministers sa Bordeaux na dahilan sa kanyang pag-resign bilang Premier ng French Republic, habang ang kanyang successor na si Philippe Pétain ay inanunsyo sa radyo na siya ay makikipagsundo sa Germany dahil wala ng pag-asa para ipagpatuloy pa ang digmaan. Pero hindi ito tinanggap ni Colonel Charles de Gaulle na nasa London at nagbigay ng kanyang pahayag na hindi pa susuko ang France sa digmaan, ipagpapatuloy nila ang laban kasama ang kanilang kaalyadong bansa, ang Britanya. Nakatanggap naman ng telegrama si Hitler ng isang pagbati mula sa Moscow na tagumpay nitong natalo ang France at bumiyahe kaagad papuntang Paris para makita ang kapital ng France. Pagkatapos ay dumiretso ito sa campaign malapit sa Paris noong June twenty-two, nineteen forty para harapin ang French delegation na pipirma sa kanilang pagsuko sa Germany. Sinadya ni Hitler na sa train car sila magpipirmahan sa pagsuko ng France dahil ang train car na yon ay siyang ginamit ng mga Pranses sa pagsuko ng mga Germans noong nineteen eighteen sa World War One. Ipinakita ni Hitler sa mga Pranses ang kanyang matamis na paghihigante at para ipahiya ang France sa mundo. Nagtagumpay si Hitler sa kanyang paghihigante sa France nang pumirma ito sa kanilang pagsuko noong June twenty-two, nineteen forty. Binisita pa nito ang kanyang mga sundalo na nakuha ng Maginot Line. Sa mga panahong iyon ay Panginoon na ang tingin ng mga German sa kanilang Führer dahil puro tagumpay ang ibinibigay nito sa kanila at malaking parte na ng Europa ang kontrolado ng mga Germans sa mga panahong iyon. Pero hindi pa doon magtatapos ang ambisyon ni Hitler, isusunod na nito ang Soviet Union para bumagsak sa kontrol ng Third Reich, ang pinakamalaking bansa sa mundo. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abbyseth T V para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.